A day in my life as a babaeng walang pahinga, hoy. Hello sa inyo mga biday. For today mga mi, gumising nga kami ni C J ng alanganing oras na. Paano ba naman kasi napuyat nga ang person, ganun. Nababothered na ba kayo sa itsura ng dingding namin mga mi? Kasi ako, oo, yes, talaga namang hindi na nga mapakali ang person. Hindi pa kasi nagpupunta dito si tatay, para nga masabi ko din yan. By the way mga mi, binalik ko na nga rin pala itong lagayan ng plato namin, pati nga itong lutuan namin.
Ban. Nami.
Natuyo na rin kasi itong epoxy na nilagay ko nga dito sa lababo namin. Kaya ito, for the balik na naman ang person, ito talaga yung mga pinakaayaw ko, yung binabalik nga yung mga gamit.
Kaya.
Charing. Wala naman talaga tayong choice kundi tayo lang din talaga ang magbabalik ng mga to.
Pagkat.
Tapos ko nga binalik yung mga plato mga mi, ito nga hinugasan ko nga rin itong mga lagayan ng utensils.
Nagkaroon.
Nagkaroon na rin kasi ng molds mga mi, Diyos ko day, talaga naman ito ang pinaka problema ko dito sa bahay, ang dami-daming molds mga mi.
Pero.
By the way mga mi, naka-order na nga rin ako ng dehumidifier, kaya naman ito, inaantay ko na nga lang din yung dumating. Pag ganito nga talaga yung klase ng bahay ninyo, ang kailangan nyo talaga dito ay dehumidifier, yung hinihigop nga talaga yung moisture ng bahay nyo, ganun.
Pag. And.
After ko naman nga doon sa kusina mga mi, eto nga, hinarap ko na muna si C J at pinaliguan ko na nga din muna. Buti na lang talaga, malaki yung pasasalamat ko dito sa batang to dahil napakarunong talaga niyang suminga ng sipon, as in.
Muna.
Wala talaga akong nagiging problema kapag nga nagkakasipon siya kasi talagang mahusay talaga siyang suminga mga mi, ganun.
In.
Parang tinalo pa nga yung mga panghigop, charing.
Parang.
May share ko na nga lang din sa inyo mga mi, pang two days na nga ni C J ngayon na nilalagnat at inuubo at sinisipon. Pero kumakalma naman dahil pinapainom ko nga rin siya ng tempra at gamot nga niya sa ubo.
Pero. E.
Eto, nagutom na nga ang batang makulit. Naalala nga niya yung donut niya kagabi na pinabili niya, kaya ayan, kinakain na nga din niya. Pati nga din ako mga mi, ilang araw na nga din akong inuubo.
Pati.
Nung last time si C J yung unang nagkaubo at sumunod naman ako. At ngayon, inubo na naman siya ulit. Feeling ko talaga yung mga molds talaga dito yung nagpapatriggered ng mga ubo at sipon namin.
Pilit. Sobrang
Dami na din kasi talaga namang hindi na rin ako mapakali at gusto ko na nga rin talaga itong papinturahan.
Abang.
Abangan nyo na nga lang din at mapapapinturahan ko rin nga ito. Mas gusto ko na nga din na ako na nga lang magpipintura at tingin ko naman ay kayang-kaya ko naman dahil maliit lang naman ang space nitong bahay na.
To.
Habang kumakain nga ang batang makulit, eto, nagwawalis na nga din ako at nagmamadali na nga rin ako sa mga kilos ko.
Hamin.
Paano ba naman kasi mag-a-upload pa nga ako?
Buk.
Bukod sa mag-a-upload ay hindi pa nga ako nakakapag voice over mga mi, Diyos ko day. I-share ko din mga mi, dati napakatagal ko talaga mag voice over pero ngayon gamay na gamay ko talaga, kahit one minute o two minutes ay tapos na ako, ganun. Nagabihan naman mga mi na malengke nga ako at eto nakauwi na nga din ako at nakabili nga ako nitong baka.
Min.
Minsan na minsan lang talaga tong pagbabaka namin mga mi dahil alam nyo naman napakamahal na nga rin ng baka, Diyos ko day. Kaya adobo ko na nga lang din to mga mi dahil yun nga ang request ni Daddy.
Yung muna, pwede yung mami.